So ayan, nagpaparesibo na tayo sa guard. Dahil nga walang resibo, walang tube ice. Di ganun, ganun talaga ang patakaran dito sa planta. So ayan, may resibo na tayo. So makakaalis na po tayo dahil mayroon na tayong resibo.
Tubeicetv.
Good morning mga guys. So balik po tayo sa ating content, tube ice delivery. Umulan, umaraw, bumagyo. So tuloy po tayo sa ating pag-deliver. So andito po tayo sa Antarctic Plus Tube Ice Plant kung saan tayo lagi dito humahango ng yelo. So wala gaanong pumipila dahil mayroon tayong bagyo. So ayan ang ating tube ice delivery service, dalawang sidecar. So antabayanan po natin sa ating pagbagsak kung yan po ay makakarga na po. So may may lang po ng konti, within forty-five minutes eh babagsak na po yung tube ice na ating inaantay. So tayo ay magparesibo doon sa guard dahil eh, hindi po tayo makakalabas dito pag wala po tayong resibo. So ano po ito, kumbaga eh wala, kumbaga eh bawal po dito na masikasi po rito, kaya po tayo magparesibo doon sa guard. Tara. Ayan, dito po tayo sa guard house. Tayo po ay magparesibo dito. So ayan, magparesibo na tayo kasi no resibo, no tube ice. Eh, tama din naman, kailangan natin mamuhunan. At sa negosyo, kailangan may puhunan. So ayan, ang resibo natin. So makakaalis na tayo dahil may resibo na po tayo ng forty sako. So ayan mga ka-ice. So yan ang Antarctic Plus. So yung ibang ginagamit ay mga truck tulad dito. So yan. So tayo eh nagtsatsaga po tayo sa ating sidecar. So yan po mga ka-ice. So antabayan po natin kung makagarap tayo may, may laang para tayo makaalis sa unang biyahe. So dalawa agad natin sa salangan. Yan, kinargahan na po. Ayan, may laman na po ito. Ayan. Sinimulan na nilang kinargahan yung ating dalawang sidecar. Katabay pa. So yan, tayo lang natin mapuno. Tayo naman alis, alis, alis na may, may laang. Ayan.
So, dose sako lang muna. May, may antay pa natin yung walo dahil twenty twenty po kakarga natin. So, yan. twenty rito at twenty rin dito. Yan. Yan ang isa nating delivery service, punong-puno na po at nakabalot na po yung ating yelo. Baka ginawin. <laughs> Eh, joke lang, eh, baka eh, matunaw kaya atin binalot kasi may may po natin na yan ma-deliver kasi unahin muna natin yung isa. Saan po mga ka-ice, ang ating araw-araw na trabaho. Ito namang isa, malapit na rin mapuno. Ito ang unahin natin sa pagdi-deliver. So, ayan, Tube Ice delivery. Umulan at bumagyo at umaraw, tuloy pa rin tayo. Dito natin kinukuha yung ating araw-araw ng panghanap buhay, hanap araw-araw ng pambayad. So, yan po mga ka-ice, kunting share lang po sa inyo sa aking araw-araw na gawain, Tube Ice delivery every day. Yan po mga ka-ice, alis na po tayo sa unang biyahe. Time check is five thirty in the morning. So yan po, punong-puno na po yung ating delivery service. Sa pati sa likod ko, yung aking backride ay meron na pong tube ice. So yan po mga ka-ice, ang ating share lang po sa inyo sa aking araw-araw na hanapbuhay. Umulan, umaraw, bumagyo, Tube Ice delivery every day. God, thanks for watching. God bless us and bye-bye.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.